Video.
Hi guys. Ayan oh, ano ano tawag nito?
Ano to, kamatis. Oh, namatay na.
Ang laki po ng mga bunga niya. Hmm. Yan.
Wala namang ano.
Naghahanap-hanap siya ng bunga.
Wala, bakit wala nang bunga yung mga mangga?
Tumitingin-tingin. Ayun yung mga duhat. Mga green pa.
Ayun, oh, yun, ayun, ayun.
Green.
Ayun, ayun.
Oh, nakasipat ang mata niya. Mayroon daw bunga dun.
Meron, pero ang ang pan naman.
Dati, ang daming bunga nito ngayon, mga green pa eh.
Oo, nung pan eh, no?
Ayun.
Ang dami.
Mm-mm.
Kasagsagan niya.
Mga green pa guys ang bunga.
Saan na yung sa akin?
Ang dami po ng duhat pero kaso green pa. Ayun pa yun. Nasa taas.
Ayun, no? Enough. Enough garden.
Ayun oh, may bunga na oh. Green at pula na siya. Ayun.
Wala na ako, nalaglag.
Ayun, ang dami niya sa taas. Kaso nga lang, green pa. Ayun, ang dami pong duhat sa taas guys. Oh. Kaso green pa siya. Hmm. Aakyat daw siya. <laughs> Akala mo makakuha. <laughs> Mga green pa.
Wala.
Yun, green pa siya guys.
Hello guys, nangunguha kami ng duhat guys.
Yung duhat. Nangunguha daw siya ng duhat pero all green.
Baka may pan naman dito. Baka may ahas naman kasi.
Thanks for watching.